Hello guys, for today's video. So, itong si Gina, Gia ay nakailang anak na ito. Mm-hmm. Nakailang na anak na ito. Ito, apat ang anak nito. Hala, sige. Oo, ang lulusog. <laughs> Ayan. Two weeks na to mga langga. Hmm? Hmm, dilat na mata. <laughs> Yan ang mga tulog. Tulog. Kasi kagabi, nabasa sila. Inilipat to ni Gia dito. Ayan o, nagdidi pa yung isa o. Ala! Didi pa more! Akin na yan! Akin na yan! <laughs> Akin na yan! Didi na yan! Ako yan! Akin yan! Ako yan! <laughs> Hala, hala, hala! Hala! Banat! Banat talaga! Banat! Ayan. Isa pa to, oh. Tulog na tulog, oh. Hmm? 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 Na, nagkagulo na. Ayan o, doon ka dumidi, oh. Ayan o, sa mama Gia. Ayan. Ayan, Didi. Ayan, ito pa, Didi pa. Magantay ka, Gia. May pagkain doon. Ayan. Yung isa tulog. <laughs> Tinang natakpan, oh. Hello. <laughs> Bunso to, eh, oh. Kasi ang liit. Huwag ka tulog na tulog. Ang liit naman ito, oh. Tulog na tulog. Dumidi ka. Ayan, oh. Ayan si kuya, oh. Oh, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Taba, oh. Ala, ala, banat. Nandidi. Sige, ala. Kahit na wala na makakain yung manay niya. Pero maglulumi ito ngayon. Ito, ang bunso, ang payat. Ang liit-liit. Ito ang panganay, oh. Ito sumunod, oh. Tapos ito, ito ang bunso. Paano nyo nalaman? Paano ko nalaman yung panganay? Tingnan mo naman, oh. Sa katawan, oh. Hmm? Hmm? Lamonero, oh. Ha? Babae pala ito. Itong bunso nga. Halika nga. Ay, babae, lalaki. La, dumidi nga dapat didiin mo yan. Nandidi. Yan. Alis ka na dyan, si... Oh, dyan, dyan. Didi, hala, hala. Hala. Oh, wala nang gatas ito, oh. Dyan, dyan, dyan. Yan, dyan. Kuy, ilan ba naman yan sila? Apat tumidi, oh. Hala, sige, banat. Oh, nagkuntisa na sa pagdidi. Ito, oh, lamonero to, oh. Oh, mm, mm. Magtira ka. Wala na, gutom na si Gia. Gutom na mama. Mm. Wala na.
Tingnan nyo naman. Agoy. Tingnan mo to, ang lakas lumamon, oh, sa buyag, oh. Katawan ba naman, oh. Hmm? Hmm? Ito pa isa, naghahanap, di makontento, oh. Iniwanan yung ibang didi. Kawawa naman tong bunso, oh. Ala, hataw. <laughs> Hataw, didi. Ano? Na, tingnan nyo. <laughs> Ala, banat. Banat, ito tinulugan na, oh. Ayaw magpa, ano. Hmm? Tingnan nyo naman ginagawa niya, oh. Oy, kanina ka pa. Yung iba naman. Ala, nainat na yung ano, didi ni Gia. Ala, wala sigurong gatas ito. Walang gatas ito, oh. Ayan, nandun na naman siya sa kabila. Walang gatas yan kasi ano eh. Tingnan mo, itim, oh. Tingnan mo ito, Gia. Si Gia kasi anak ng anak eh. Ang dami mo ng anak, Gia. Huwag ka ng anak ng anak. Pang ilang anak na ito? Tingnan mo yung isa, oh. O mga langga, sinong gusto niyang mag-ampon? P M to me. P M is the key. Ay, ito, oh. Ito, oh. Hmm? Ayan, oh. Kung gusto niyo to. Ang ganda pa naman to. Bigyan, Gia. Eh, dinidilaan to si Gia, eh. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Wala na. Ayan, P M is the key, mga langga. Kung sino gusto mong mag-ano nito. Yung mga YouTuber dyan. Mga vlogger. Ayan. Ito, oh. Ito ang nanay. At yung mga anak niya, ayan ang anak niya nung ano, oh. Tingnan mo naman, kamukha to. Kamukha, kamukha ni Gia. Ayan, oh, kamukha ng mama. Batik-batik. Sa mga langga ha, P M is the key. Sino may gusto, nandito kami sa Sitio Tibagan, Barangay San Jose, Antipolo City. Yan. Magtanong lang kayo, kiskisan ha, kung gusto mag-ano, at saka P M na lang kayo. Oh, two weeks pa to mga langga. Tingnan mo, ito oh. Ito oh, ito, ito oh, ito oh. Ito panganay oh. Hmm, ang lakas lumamon oh, lakas. Nakakagigil to oh. Lakas lumamon. Kawawa yung bunso. Tingnan mo yung bunso.